Sa pang-araw-araw na buhay, tulungan mo akong palaging alagaan ang aking paningin. Panginoon, bigyan mo ako ng lakas upang ibaba ang aking mga mata sa harap ng mga tukso, upang hindi ako maligaw patungo sa maaaring makasakit sa aking kaluluwa. Naway matutuhan kong lumayo sa lahat ng bagay na naglalayo sa akin sa iyo, lalo na sa mga walang kabuluhang distraksyon na matatagpuan natin sa mundong ito at sa teknolohiya. Sapagkat, gaya ng sinabi mo, ang ilawan ng katawan ay ang mata. At kung ang aking paningin ay puno ng liwanag, ang buo kong pagkatao ay magniningning sa iyong kalinawan. Naway ang aking mga mata, Panginoon, ay tumuon lamang sa kung ano ang nagdadala sa akin sa iyo, sa kung ano ang nagtutulak sa akin na mamuhay ayon sa iyong kalooban. Jesus, tawagin mo ako sa kabanalan. Nais kong tumugon sa iyong panawagan at mamuhay ng buhay na nakalulugod sa iyo. Turuan mo akong dumala sa mga sakramento upang lumapit sa Eukaristiya ng may pusong dalisay at puno ng pasasalamat. Naway ang pakikipag-isa sa iyo, Panginoon, ay maging pagkain para sa aking kaluluwa, isang mapagkukunan ng lakas sa mga panahon ng kahinaan. Tulungan mo akong mamuhay ng espiritual na pagkabata, ang pagiging simple at pagtitiwala na labis mong ninanais. Naway ang aking pananampalataya ay maging katulad ng isang bata na nagpapakumbabang nagpapadala sa mga bisig ng kanyang ama. O simbahan, aming ina, aming kanlungan. Tinawag siya ni San Juan Pablo II na haplos ng Diyos para sa sangkatauhan. Siya ang mistikal na katawan ni Kristo at ang templo ng Espiritu Santo. Ang pagtalikod sa Kanya ay parang paglayo kay Kristo. Ang pagsasalita ng masama tungkol sa Kanya ay parang pananakit sa Kanyang sagradong katawan. O Panginoon, dagdagan mo sa akin ang pag-ibig para sa iyong simbahan. Naway palagi ko siyang makita bilang lugar kung saan ko matatagpuan ang biyaya, gabay at kaaliwan. Bilang ina na tumatanggap sa akin, na nagtuturo sa akin, na nagtutuwid sa akin kung kinakailangan, at na palaging handang magpatawad at tumanggap muli. Hinihiling ko sa iyo na ang aking pag-ibig para sa simbahan ay maging malalim at tapat, tulad ng pagmamahal ng isang anak sa kanyang ina. Lagi nating alalahanin ang pangyayari kay San Pablo.
na sa kanyang daan patungo sa Damasco ay nakatagpo kita, Jesus. Inuusig niya ang mga Kristiyano. Iniisip niya na siya ay nakikipaglaban para sa katotohanan. Ngunit pagkatapos ay isang liwanag mula sa langit ang pumaligid sa kanya at narinig niya ang iyong tinig. Saulo, Saulo, bakit mo ako inuusig? At nang tanungin niya kung sino ka, sinagot mo siya, "Ako si Jesus na iyong inuusig." Ang pang-usig pwedeng sa simbahan, Panginoon, ay ang pag-usig sa iyo. Naway, hindi ko kailanman kalimutan na ang anumang ginagawa ko sa simbahan, sa aking mga kapatid sa pananampalataya, ay ginagawa ko sa iyo. Kapag ang bigat ng kasalanan at ng aking mga kahinaan ay bumibigat sa akin, paalalahanan mo ako, Panginoon, na palagi akong maaaring lumapit sa sakramento ng rekonsilasyon. Sa kumpisal, nakakatagpo ko ang iyong kapatawaran, ang iyong awa at ang iyong yakap. Naway, hindi ako kailanman mag-alinlangan na buksan ang aking puso sa pari, na kumikilos sa iyong ngalan at tumanggap mula sa kanya ng absolusyon. Naway ang aking pagsisisi ay maging tapat. Naway ang aking layunin na magbago ay maging matatag. At naway ang aking kaluluwa ay tumanggap ng kapayapaan mula sa iyong kapatawaran. Dalhin mo ako palagi sa iyo, Jesus. Naway, sa aking puso, naroroon ang iyong pag-ibig, ang iyong kapayapaan, at ang iyong kagalakan. Naway makita ng iba sa akin ang refleksyon ng iyong pag-ibig, at naway makilala nila sa aking buhay ang kapayapaan na ibinibigay mo sa akin. Kapag lumapit sila upang tanungin ako kung ano ang dahilan ng aking kagalakan, naway makasagot ako ng may kagalakan dahil dala ko si Jesus sa aking puso. Naway ang aking buhay ay maging patotoo ng iyong pag-ibig at naway sa pagbabahagi ng aking pananampalataya, matagpuan ng iba ang daan patungo sa iyo. Sa araw na ito at bawat araw, Panginoon, aalalahanin kita sa pamamagitan ng maikling panalangin. Sagradong Puso ni Jesus, sa iyo ako nagtitiwala. Naway maging isang palagiang bagay ito sa aking puso at sa aking mga labi, na tumutulong sa akin na manatiling nakaugnay sa iyo. Sapagkat sa langit at sa lupa, palaging purihin ang sagradong puso ni Jesus na nasa sakramento.
Naniniwala ako sa iyong tunay na presensya sa kabanal-banalang sakramento ng altar at sinasamba kita ng buong pagkatao ko. Puso ni Jesus, sa iyo ako nagtitiwala. Puso ni Jesus, nag-aalab sa pag-ibig, painitin mo ang aming mga puso sa iyong pag-ibig. Panginoon, ipagkaloob mo ang pagbabagong loob sa mga makasalanan at kapayapaan sa mga mamamatay. Palayain mo ang mga kaluluwa sa purgatorio at tulungan mo kaming lumago sa pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Kabanal-banalang puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa buong mundo. Matamis na puso ni Jesus, maging aming kanlungan at aming kaaliwan. Naway araw-araw kitang mahalin ng higit pa. Naway araw-araw akong makapamuhay ayon sa iyong kalooban. Naway ang aking pag-ibig sa iyo ay maging tunay at tapat. At naway, sa pagtatapos ng aking mga araw, makita kita ng harapan sa walang hanggang kaluwalhatian. Naway ang pag-ibig at pasasalamat sa iyong sagradong puso ay pumuno sa aking buhay at naway sa iyo palagi akong makatagpo ng kapayapaan at kaaliwan. Kabanal-banalang puso ni Jesus, maawa ka sa amin. Purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus na nasa sakramento, na ibinibigay ang kanyang sarili sa amin araw-araw sa altar. Naway lumago ang aming debosyon at naway sa mundo magkaroon ng paraming kaluluwa na handang mahalin at paglingkuran ka. Naway ang Inmaculada Concepcion na puso ni Maria, ang iyong ina at aming ina, ay maging aming kaaliwan at aming gabay din. Naway dalhin niya kami sa iyo. Naway protektahan niya kami at alagaan. Matamis na puso ni Maria, maging kaligtasan ka ng aking kaluluwa, at dalhin mo kaming lahat patungo sa iyong anak. Amen. Sa langit at sa lupa, purihin ang mapagmahal na puso ni Jesus na nasa sakramento. Naway ang mga sandaling ito ng panalangin, Panginoon, ay umabot sa lahat ng puso at humipo sa kanilang buhay. Amen. 5 minuto kasama si Jesus na nasa sakramento. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Minamahal na Jesus, bilanggo ng walang hanggang pag-ibig, pinabayaan at maraming beses na kinalimutan sa mga tahimik na tabernakulo ng mundo.
Ikaw na nananatili araw at gabi sa puso ng simbahan na nakabukas ang mga bisig. Naghihintay ka ng may walang hanggang pasensya sa mga lumalapit upang aliwin ka at maglakas loob na mag-alok sa iyo ng isang salita ng pag-ibig. Sihuyo ka sa isang simpleng kilos ng pananampalataya, isang tapat na tingin na naghahanap sa iyo sa gitna ng ingay at kalituhan ng mundong ito na tila nakalimot na sa iyo. Ikaw ang mabuting pastol na hindi kailanman nagpapahinga, na patuloy na nagmamahal ng walang kondisyon kahit sa mga madalas na nagwawalang bahala sa kadakilaan ng iyong walang hanggang pag-ibig. Kahit malamig at malayo ang puso ng tao, nananatili kang tapat, nagmamahal sa amin ng walang sukatan. Panginoon ng Tabernakulo, dagdagan mo sa akin ang isang pananampalatayang buhay na lumalampas sa nakikita, isang pananampalataya na kumikilala sa iyong presensya sa kabanal-banalang sakramento bilang pinagmumulan ng aking buhay. Panginoon ng walang hanggang awa, turuan mo akong maging instrumento ng iyong kapayapaan. Tulungan mo akong magpatawad ng buong puso sa mga nakasakit sa akin at magmahal tulad ng pagmamahal mo sa amin na may pag-ibig na walang hangganan o kondisyon. Panginoon ng katotohanan at katarungan, liwanagan mo ang aking landas kapag nais akong ilihis ng mga anino. Gawin mong matatag ang aking mga hakbang, na bawat desisyon na aking gawin ay maging refleksyon ng iyong liwanag, at ang aking buhay mismo ay maging isang buhay na patotoo ng iyong nagliligtas na pag-ibig. Gawin mong magliyab ang aking puso araw-araw sa apoy ng iyong pag-ibig, na ang uhaw na makasama ka ay madaig ang anumang iba pang paghahanap sa lumilipas na mundong ito. Pahintulutan mo akong mabuhay bilang isang patuloy na papuri, na ang aking buhay ay maging isang walang hanggang himno na umaakyat sa langit, sa iyong trono ng kaluwalhatian. At ngayon, tatanungin kita ng may katapatan, kumusta ang iyong kaluluwa ngayon? Alas 6:40 na ng umaga. Sinimulan mo na ang iyong araw ng may sigla. Lumabas ka sa parke, tumakbo ng may pagsisikap, pinalakas mo ang iyong katawan dahil alam mong mahalaga ang ehersisyo para sa kalusugan. Bumalik ka sa bahay, nasiyahan sa isang nakaka-relax na paligo, isang balanseng almusal, at nararamdaman mong maayos ang lahat upang harapin ang araw.